I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs firmly and without compromise. For all of its successes and shortcomings, I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong. Huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang.
So magandang araw mga dre, no? Kamusta kayong lahat? Tayo ay muling nagbabalik at atin ang pag-uusapan itong pagsipot kahapon ni PRRD doon sa Senado, no? Ang usapin na ito mga dre, no BS, no? No bullshit dito sa topic na to. Regarding dito sa sabi ni President Duterte na he will take full responsibility. So, it's a good thing, no? Napakagandang statement, kumbaga, para ma-boost din yung ating mga kapulisan. Kasi marami din mga pulis natin na medyo naalarma regarding dyan. Kasi alam naman natin na kung ano yung nangyayari dyan sa Senado, sa Congress, na yung mga pulis na under ni PRRD, under sa command ni General Bato noon, eh, iniisa-isa ng paaminin regarding dyan sa war on drugs. And bigla ang natahimik ang mga tao na to, no? Pagkatapos na sumipot ni PRRD dahil yun nga sa statement niya na sinabi kahapon. Eh, no bias mga dre. Sobrang humahanga ako sa ginawang yun ni PRRD. Kumbaga, yung pagmamahal sa ating mga kapulisan, eh talagang makikita mo sa kanya. Ito, iwas tayo sa usaping kampihan mga dre. Ito ay sa gitna lang tayo. No? Sabi ko naman sa inyo, ay ating pag-uusapan kung ano yung nagawang kabutihan. And for me, this is a very good thing, no? Kasi mga dre, just to share a little bit of story. Dito sa lugar namin mga dre, nung hindi pa talaga si PRRD or dun sa dating tinitirhan namin, Eh sobrang talamak talaga yung mga droga, mga dre. Isa kalsada sa bawat kanto, eh kung abutan ka ng dilim dyan, alas 7, mga ganyan, may hawak kang cellphone, mapalalaki ka man o babae, eh hindi mo na talaga sigurado kung makakauwi ka pang may dalang cellphone or gamit. <clears throat> Well, Dre, hindi ito exage, ah. Walang exage dito sa kwento ko na to. Totoo to. Eh, hindi ko lang talaga din pwedeng banggitin kung saang lugar to. No? <clears throat> And bago pa umupo si PRRD, naririnig ko na yon kasi some of them, kaibigan ko eh. Personal friend ko talaga sila before. Kapitbahay namin, mga ganon, mga kababata. So, no, kukwentuhan sila na sana hindi manalo dahil matitigil daw yung racket nila. Yan yung term nila eh, racket. Diba? And nung umupo si PRRD, mga up until now, yung kanto na yun, <clears throat> eh malaya ka na makakapaglakad. Pwedeng-pwede ka na maglakad anytime. Pwede ka nang pumasok kahit anong oras. So, isipin na lang natin mga dre, ha? Isipin na lang natin na kung hindi naluklok si PRRD sa posisyon noon, ano ang nangyayari sa bayan natin ngayon? Ano ang nangyayari sa Pilipinas ngayon? 'Di ba? Sa safetyness na meron sa ibang lugar na dating magulo at ngayon ay tahimik na, umaani na lang ang kasalukuyang presidente ngayon sa kung ano yung naumpisahan nung nakaraan. No? Gets yung mga dre, ako wala, hindi ako kumakampi kay President Duterte. Well, <clears throat> ibang usapan din yun mga dre, or hindi ako nag-a-agree doon sa mga namatay na nadamay lang. Well, we cannot blame him eh. Hindi naman niya fault yung mga bagay na yun. Nag-order siya, mga dre, sana gets nyo, sa mga pulis na ganun. Pero hindi ibig sabihin, iidamay niyo yung mga sibilyan. Okay? Ang may mali dyan is yung mga tao na nasa baba niya, yung mga pulis, na talagang sinadya nilang gawin yun. Okay? Hindi mo pwedeng i-blame yun eh. Yung nag-utos eh. Eh kung ang inutos sa'yo tama, eh ang ginawa mo mali, sinong sisisihin mo? Yung nag-utos ba? Di ba? So yung may mga mali doon mga dre, is yung mga tao nagpatupad ng batas na may pang-aabuso. Okay?
And sadly, no, sorry doon sa mga tao nga nadamay na hindi naman talaga dapat, nakakalungkot mang isipin. Pero we're talking about those people na alam niyo yan, yung talagang nagnanakaw, pumapatay, yung biktima ng mga ginahasa dahil sa illegal na droga na yan. No? Sobrang mas nakakalungkot, mga dre. And again, isipin nyo kung hindi nalinis yung mga tao na yun, di ba? Kung hindi sila nagkaroon ng takot, sobrang taas ng crime rate that time. And nung umupo talaga si Presidente Duterte, eh talagang bumaba yun. Well, again, hindi ko pinagdidiinan na lahat ng ginawa ni Presidente Duterte ay tama. Okay? At hindi ko sinasabi na DDS ako. And lalong hindi rin ako magsasabi na loyalista ako. Okay? Nandito ako sa gitna, mga dre. Pag-uusapan natin kung ano yung tama. And pag-uusapan din natin kung ano yung mali. Okay? So, alam ko, mga dre, no, aminin nyo man at sa hindi, sa mga lugar o sa mga tao na nakatira sa lugar na magugulo, alam nyo sa mga sarili nyo kung gaano kalaki yung pagbabago dyan sa lugar niyo simula nung si President Duterte ang umupo. No? So, sa usapin na yan, again, lubos akong humahanga at nakita ko talaga yung pagmamahal ni Presidente Duterte sa ating bayan. No? And yun nga, tinitake niya ng full responsibility kung ano man yung mga nagawa ng mga pulis under his command. And hindi naman niya sinabi doon na nag-utos siya, no, na patayin yung mga yan, 'di ba? Nang basta-basta na lang. Okay, kung alam ko napanood nyo yung video na yan, mga dre, and doon sa mga taong may malawak na pang-unawa, alam kong nauunawaan nyo ng husto yan, and nauunawaan nyo yung sinasabi ko. Again, hindi tayo bias dito. Pinag-uusapan lang natin kung ano yung naging improvement, no, sa bawat lugar na minsan nating tinirhan o minsan nating tinayuan. So again, mga dre, maraming maraming salamat sa inyong panonood and muli, God bless. Naway nasa mabuti kayong kalagayan.